Hello, yan, magandang araw sa lahat. So yun, andito tayo ngayon sa Bahrain Bay. So napakaganda rin ng mga tanawin dito. Yan o. Ito tayo sa ilalim ng tulay. Ganda dito. Ah, high tide ngayon. Medyo mataas yung tubig. So yun guys, oh. Grabe. Ayan, ang Bahrain Bay. So yun guys, ito yung ano, Four Seasons Hotel. Yan. Ganda rito. Marami ring nagwo-walking. So yun ang per hour ng parking niya, 1 dinar. So pwede na. Hindi naman nakaabuti ng isang oras dito. Yan, ganda rito. Kano ka ng sunset, yan, meron dito. Ayan. Four Seasons Hotel. So dito guys, meron ka, pwede kang magrenta ng, ayun, tawag dito kanyakan, ayun, katulad na no. Kanyakan. Hindi ko alam kung magkano per hour. Yan guys, oh, ganda rito. Mga nagji-jet ski. So yun. Bahrain Bay. Guys, ayun. So yun, may mga rides din dito. Mga pambata na rides. Ano lang yata to bukas pagka gabi or hapon. Kasi pagkatanghali o ano, mainit eh. So ayan, grabe, ang ganda rito. Yan, sa mga gustong pumunta, dito lang to sa Bahrain Bay. Kung may sasakyan kayo, ang parking niya ay 1 BD per hour. So pwede na. Kung dawer-dawer lang naman, ayos na. So yun guys, oh, pag gusto mo magrenta ng ano, tawag ito, kanyakan. Yan. Di ko alam kung magkano. Pero ayan siya. Siguro next time ko gagawin. Kasi ngayon eh, pagkatapos ito pumunta ako ng palengke. Mamalengke ako. So yun guys, grabe. Ganda rito. Ayan, Four Seasons Hotel. Grabe, no? Ganda ng tanawin. So ngayon gaano, walang ganong tao. Medyo maaga pa siguro, maya-maya ito. Ayan. So ang ganda ng mga trim ng mga puno, oh. Grabe. Magaling siguro ang barbero dito. Pantay na pantay lahat eh. Ayan oh. So yun guys, grabe. Sulit na sulit na rin yung daan ko rito.
Ayan. Sa mga gustong pumasyal. So yan, walking. Pwede kang mag-walking papunta dun. Ikot ka dun yun. May tulay dun, oh. Ayan. May tulay din dun. So ayan, grabe. Ganda. Atin pumunta rito. Ayan tayo sa tulay. So yun guys. Pakaganda rito. Ayan oh. Nice. Ayan. Grabe. Ayun oh. So yun, tayo sa tulay. Ayan. Grabe, ganda, ganda, ganda. Nice view. So ayun, para ano siya oh. May floating restaurant. Galing ah. So ayun oh, grabe. Kaya pag pumunta kayo rito, sulit na sulit yung araw nyo. Yan oh. Mga tanawin dito sa Bahrain Bay. So ayan, papasyal ko kayo rito sa Bahrain. Bahrain Bay. So ayan, may floating restaurant oh. Galing. <laughs> Ayan oh. Ayun, floating restaurant. Mahal siguro pagkain dyan. <laughs> Ayan oh. Marami, marami siyang rides dito na pwedeng ano, ma-enjoy. Ayan. Floating restaurant. Floating ba yan o ano? Ayan guys, oh, grabe. Sulit na sulit. Ganda.